Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat ang inyong mga ginagawang mga kabutihan po. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyong panlaban sa kinarga ng mangkukulam sa may sakit po. Kung may ginamot po kayong mangkukulam po, may ginamot po kayong kinulam po, para sigurado po na ang mangkukulam po hindi na po babalik po, ay turuan nyo pong manalangin po ang biktima ng kulam ng orasyong ito upang mapaglabanan niya ang kinarga ng mangkukulam sa biktima nito. Turuan nyo po, kung may nanggagamot po kayo, turuan nyo po. Ito po yung ipagkakaloob ko po sa inyo para may mga kunyo po, may magamit po kayo na ipagkakaloob nyo sa kuwan po. Pwede rin po itong kahit hindi po wala pa, hindi pa kinulam po, usalan nyo po lamang po o isama nyo po sa devotion nyo po ito para hindi po kayo makapitan ng kulam po. Ito po. Ayan po. I-screenshot nyo po. Magdasal po ng isang Ama Namin. Magdasal po ng isang Ama Namin, tapos isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Pagkatapos maisunod po yung pagkatapos mausal po ng tatlong beses po, isunod po yung poder na kuwan po. Ito'y paggawa po ng bago matulog sa gabi at pagkagising sa umaga po. Napakabisa po itong orasyon po kung talagang kunyo po ang biktima ay turuan nyo po para mawala po yung kulam sa may sakit po.
Pwede rin pong usalin po ng taong gusto mag-usal po kung talagang gusto nyo po para hindi po kayo kapitan ng mga masasama po na mga kwan po dyan sa paligid po natin. Kasi po hindi po natin alam kung may nakakasalamuha po nating mga mangkukulam. Kaya dapat po ay isama nyo po sa kanyo po ito, devotion nyo po para hindi po kayo, napaka-importante po, kompleto po ito. May poder na po yan. Napakalakas po, maraming paggagamitan po yung poder po. Na magdasal po ng isang Ama Namin, isunod po yung orasyon po. Narito po ang orasyon po. Vade retro Satana, vade retro spiritus malus in nomine Deus Yahweh El Shaddai. Deus ego sum Dei ac num im ogo ego reterem salibat crataris hisater ja ahaha. Vade retro spiritus malus in nomine Deus Yahweh El Shaddai. Deus ego sum Dei ac num im ego reterem salibat crataris hisater ja ha ha. Vade retro spiritus malus in nomine Deus Yahweh El Shaddai. Deus ego sum Dei ac num im ego patri reterem salibat crataris hisater ja ahaha. Tapos isunod po yung poder po. Poder. Narito po ang poder po. Benedictam, Renadictam, Beniti, Maculatam, Ilibate, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrumit, Eresum, Aismutum. Puderan mo po ako sa lahat ng oras. Yan po. Usalin po ng isang beses lamang po. Usalin ito ng tatlong beses pagkagising at bago matulog sa gabi o ipo sa dibdib ng tatlong beses po. Pwede rin po ipo sa tubig po ito at inumin po. Yan po. Screenshot nyo po para may magamit po kayo o igamot nyo po sa biktima o ituro nyo po sa biktima para may protection po siya. Yung poder po ay pangkalahatan po yun, pati sa buong pamilya niya po nila ay magagamit niya. Napakabisa pong orasyon po ito na pang panalangin ng halimbawa kung nakulam na po siya at hindi po siya tinitigilan, ito na po yung ituro niyo po sa kanya para may magamit siya ng biktima.
At kahit hindi po kayo nakulam po dito, usalin nyo lamang po ito at iiwas po yung gawa ng makukulam kung po kahit halimbawa po kung nasagi nyo po yung mangkukulam, pwede na po kayong kulamin agad yun. Makakuha po lang yung kon po sa inyo. Dapat may protection po kayo para hindi po kayo basta-basta tablan po na mga kulam po na ibabato sa inyo. Sana po nagustuhan po nyo ang aking binahagi po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay mag-subscribe kayo. Pakitulong po. Maraming salamat po.